Hi everyone, kumusta? Unboxing tayo sa tablet na in-order ko from Lazada. Medyo mas malaki siya kaysa sa dati kong 10 inches na Samsung. Pero ito, hindi branded. Kumbaga yung brand niya ay bago at saka hindi kilala. Pero hindi importante sa akin. Ang mahalaga sa akin ay makapanood ako ng medyo malaki-laking ng konti yung screen. Magmula kasi last year, mga September siguro yun, nung natuklasan ko ang SB19 dahil sa Ginto, medyo hindi na inuumaga na akong manood ng mga videos nila. Siyempre, kinilala ko talaga kung sino ba talaga ang SB19. So, magmula siguro, hindi naman lahat pa. Actually, hanggang ngayon, hindi pa rin lahat napapanood ko eh. So, inaabot ako ng mga 4 AM, ganyan. At least ngayon, medyo malaki-laki na ang screen. Ayan. So, kompleto naman siya. 12 inches siya. 12 inches. Kompleto siya. Meron siyang manual. Meron din siyang pin na pwede mong ipindot-pindot dyan na hindi na yung daliri mo. May ballpen din siya.
Ay!
Ayan. Tapos hindi ko rin naman ginagamit kasi nasanay ako sa kamay.
Meron siyang headset.
Ayan, may earpiece na free.
Charger.
Cable para sa pag-charge. Meron din siyang extension na para sa mga kung meron kang, ayan, pagkaganyan lang siya.
Extension.
Tapos meron din naman siyang
Charger.
ano tawag dyan? Ano tawag dito? Plug. Ayan. Hindi siya branded at para panpanood ko lang talaga siya. Kasi minsan inaabot na ako ng umaga para manood. Ngayon, kahit madaling araw na, kahit nakahiga ako hanggang matulugan na, nag-additional pala ako ng ganito para protection niya, parang protector na rin. Mic din siya. Pwede mo siyang gamitin, pwedeng hindi. Up to you. Ayan. Maganda rin naman siya. Siya lang.
Tapos, tawag na ito. Ang presyo pala niya ay kapresyo lang siya ng isa kong cellphone. Kapresyo lang siya ng Vivo ko. Ayan. Sobrang ang bilis at maganda rin naman ang packaging, ang pagbalot sa kanya.
Parang gano'n.
Kaya wala siyang ano, hindi ko na nga mapapalagyan ng screen protector kasi ako lang naman ang gumagamit. Tsaka baka walang ka-size kasi 12 siya eh. Ayan, yung saksakan niya C. Yung ba yun? Tawag Type C.
So, kailangan mo nang i-charge ng matagal.
Ayan. Talagang pinag-ipunan ko siya para malaki-laki ang screen habang pinapanood ko ang SB19. Siyempre,
Kailangan mo nang ma-charge.
nakakaadi. Tsaka yung isa ko namang cellphone, pang play ko naman, pang play sa Spotify. O, ayan. Nung chinarge ko siya, itong chinarge ko, ano pala siya, na full na siya.
Naka full charge pala siya.
Chinarge na. Chinarge na nila. So, pwede na siyang